Narito ang mga dahilan kung bakit good for the heart ang pag-aalaga ng pets sa PETSMALU. Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU.
Hello mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa fur parents at sa ating mga alagang pet. Bukod sa maraming mental health benefits para sa atin ang pagkakaroon ng alagang pet, may magagandang benepisyo rin sa ating puso ang pagkakaroon ng alagang pet. Pero ano-ano nga ba ang mga ito? Nagbahagi ang Tri-City Veterinary Hospital sa Estados Unidos ng mga dahilan at isa na rito ay nakakabawas ng blood pressure ng hanggang fifty percent ang pagpet sa mga aso o pusa, lalo na sa mga umiinom ng gamot para sa hypertension. Ang paglalaan ng ilang minuto kasama ang ating mga pets ay nakakababa ng anxiety at blood pressure at nakakaboost rin ito ng serotonin at dopamine o mas kilala bilang mga happy hormones. Para sa mga dog owners, nasa fifty-four percent naman ang posibilidad na ma-meet nila ang recommended weekly physical activity. Para naman sa mga cat owners, nasa twenty-eight percent naman ang posibilidad na makaiwas sa pagkamatay dahil sa atake sa puso at iba pang cardiovascular diseases kumpara sa mga hindi pa nakakapag-alaga ng pusa. At last but definitely not the least, para naman sa ating mga lolo at lola, nasa thirty percent ang pagkakataon ng pagbisita sa mga doktor kumpara sa mga wala pa o hindi nag-aalaga ng pets. Sabi nga nila, hindi pa huli ang lahat. Maaaring ito na ang sign mo para mag-alaga ng pet. Kaya naman para laging happy sina fur mommy, fur daddy at fur babies, narito kami, handang umagapay. See you next time mga ka-Petsmalu!